Ano ang mga dapat bantayan sa mga Filipino, ay labi na gid sa mga Ilonggo, sa mga performance ni Alexie sa international stage?
Nhel 2204, your pageant blogger host. Subscribe! Magandang araw, Pilipinas, and good day, pageant lovers. Naganap na nga ang send-off party ni Alexie Brooks para sa kanyang laban sa Miss Eco International 2025 competition. At marami ang kanyang isiniwalat tungkol sa Miss Eco International at sa kanyang mga pasabog sa kompetisyon, tulad na lamang ng National Costume Competition, evening gown at lahat ng kanyang mga pinaghandaang mga trainings para sa kanyang magiging performances upang masungkit ang korona sa Miss Eco International 2025. Sa kanyang send-off party ay ibinahagi ni Alexie ang kanyang mga plano para sa kompetisyon, kabilang na nga ang national costume, evening gown at iba pang mga performances na kanyang inihanda upang masungkit ang korona. Bagamat walang detalyadong impormasyon sa mga available na sources tungkol sa partikular na pasabog na kanyang binanggit sa send-off party, kilala natin si Alexie Brooks sa kanyang dedikasyon at determinasyon na magtagumpay sa international stage. At ngayon ay panoorin po natin ang kanyang interview.
Ano ang mga dapat bantayan sa mga Filipino, ay labi na gid sa mga Ilonggo, sa mga performance ni Alexie sa international stage?
Of course, we are known for our pasabog. So, mostly madamo gid kita sa mga pasabog, especially on the styling, on the looks, especially on the gown. And Miss Eco, we have Eco Wear and national costume. So, Sir Tata Blas, my NatCos designer from Uto, is gonna be the one doing it. So, I think damo kita sa mga pasabog. There's a lot of things to watch out. And of course, me, I'll give it my best as usual, and even more this time that I'm representing our country na.
Nalalapit na nga ang Grand Coronation Night ng Miss Eco International 2025 at ito ay gaganapin sa Egypt. Kaya naman patuloy po nating suportahan ang ating pambato na si Alexie Mae Brooks to represent our country, the Philippines, in the Miss Eco International 2025 competition. Marami pa po tayong mga updates at mga bagong balitang ibibigay sa inyong lahat. Kaya huwag pong kalimutan na mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi po kayong updated. Maraming salamat sa inyong panonood. This is Nhel 2204 at maraming salamat din po sa inyong pag-subscribe. Magkita po tayo muli sa susunod na mga videos.